Youth leader, music director, assistant pastor at supervisor sa isang kumpanya. Iyan si Jecer. Dahil sa sobrang pagod, bumagsak ang kanyang katawan hanggang nagkasakit at na-diagnose na mayroon siyang mild diffuse goiter. Nagkaroon ito ng komplikasyon na hypokalemia. Ininda niya ang sakit na ito sa loob ng apat na taon.
Hindi ako makalakad. Nararamdaman ko doon sa pinakapaa, pataas ng binti, ay nahihirapan akong ihakbang. Pumapasok sa isip ko yung sinabi sa akin ng doktor na posible na ako ay maging paralisado habang buhay.
Hindi maiwasang magtanong si Jecer sa Diyos na bakit kailangang danasin niya ang matinding hamon sa kanyang kalusugan, samantalang naglilingkod siya sa Panginoon.
Naglingkod ako sa kanya, ang ginawa ko yung kalooban niya, pero ako ay naparalyze.
Habang iniinda ang karamdaman, tanging pagtitiwala sa Panginoon ang kanyang naging sandigan.
Ang panalangin ko, Panginoon, kung ito may kalooban mo, tulungan mo akong maunawaan ang lahat ng ito dahil hindi ko maintindihan, pero magtitiwala ako sa iyo.
Isang gabi sa kanyang panonood ng The seven hundred Club Asia, namangha siya nang marinig ang panalangin ni Alex Tinsay na siyang co-host noon sa The seven hundred Club Asia.
Paralyzed siya hanggang sa paa. The Lord is healing you. Step out in faith. Lumakad ka at pagagalingin ka ng Panginoon.
Nung mabanggit niya yung karamdaman ko, doon ko pinanghawakan ng lubos sa aking puso ang kagalingan na nagmumula sa Panginoon. At simula noon hanggang ngayon, wala na po sa aking pag-atake yung aking karamdaman.
Ang kagalingan na natanggap ni Jecer ay naging daan upang patuloy siyang magtiwala sa Panginoon.
Mas lalo ko napatunayan ang pag-ibig ng Diyos para sa akin. Sa mga panahon na ako ay nagdududa, sa mga panahon na ako ay nahihirapan, nandyan siya para sa, para sa akin at para sabihin sa akin na mahal niya ako. At mas lalo akong lumalim sa pananampalataya ko sa mga panahon na ako ay humaharap sa mga matitinding pagsubok ng aking buhay.
Upang mapanatiling malusog ang kanyang pangangatawan, ito na ngayon ang ginagawa ni Jecer.
Ngayon ay may program na ako sa gym at natutulungan nito na ako ay maging fit at ako ay nagjo-jogging na din para din sa aking kalusugan at sa mga panahon na kailangan ko magpahinga ay nagpapahinga na ako at kumakain na ako ng balanse.
Makalipas ang ilang taon, nagkita si Jecer at ang The seven hundred Club Asia host na si Alex Tinsay sa kanilang simbahan.
Nagpapasalamat ako dahil ipinanalangin din niya akong muli.
Ngayon ay nakatuon ang kanyang oras at lakas sa paglilingkod sa Panginoon sa kanilang simbahan.
Sa mga panahon na ito, mas nakilala ko siya na siya ang Diyos na nagpapagaling at lagi kong kasama.
Nagvo-volunteer din siya sa production ng The seven hundred Club Asia bilang extra sa mga pagsasadula ng mga testimonya. Bukod dito ay tumutulong din siya sa Operation Blessing Disaster Response sa kanilang lugar.
Mula noon ay nagkaroon ng malaking impact sa akin ang seven hundred Club Asia. Panalangin ko na marami pa kayong matulungan at mailapit ng mga tao sa ating Diyos sa kanilang pananampalataya.